Ang panalangin ay may kapangyarihang gumalaw sa langit at baguhin ang mga buhay. Sa video na ito, pinagsasama natin ang ating pananampalataya sa isang makapangyarihang pananalangin para sa kalusugan at kalakasan ni Papa Francisco. Tuklasin kung paano maaaring maging susi ang panalangin para sa mga himala, proteksyon at pagpapanumbalik. Handa ka na bang maging bahagi ng pagkilos na ito sa Espiritu? Manalangin tayo ng sama-sama at masaksihan ang pagkilos ng Diyos. Katahimikan. Isang katahimikang nagpapabilis ng tibok ng puso, gumigising sa kaluluwa. Dahil may isang tawag. Isang tawag upang mamagitan, upang manalangin, upang itaas ang tinig sa langit para sa isang taong inilaan ang buong buhay sa paglilingkod sa Diyos. At ngayon, dumating na ang sandali upang gawin natin ang ating bahagi para sa Kanya. Ilang beses na nating narinig ang tungkol sa kapangyarihan ng panalangin? Kung paanong ginagalaw ng Diyos ang mga bundok kapag ang kanyang bayan ay nagkakaisa sa pananampalataya. Ngunit ngayon, ito ay naiiba. Dahil hindi ito isang karaniwang panalangin. Ito ay isang panawagan para sa isang tao na may pasan na napakalaking espiritual na bigat sa kanyang mga balikat. Naisip mo na ba kung ilang labanan ang kanyang kinakaharap araw-araw? Mga hindi nakikitang pag-atake, pisikal na hamon, isang responsibilidad na kakaunti lamang ang kayang pasanin. Ngunit sa kabila ng lahat, siya ay nagpapatuloy. Hindi siya humihinto. Patuloy siyang lumalakad sa pananampalataya. At paano kung nasa ating mga kamay ang pagkakaiba? Paano kung ang tanging kulang upang mangyari ang isang himala sa buhay niya ay ang panalanging ito? Ang katotohanan ay hindi bingi ang Diyos sa panawagan ng kanyang bayan. At kapag libo-libong tao ang nagkakaisa sa iisang tinig, may nangyayari. Ang imposible ay yumuyuko sa pananampalataya. At marahil, sa mismong sandaling ito, ang panalanging ito ay isinusulat na sa langit. Marahil, inihahanda na ng Diyos ang kanyang sagot. Ngunit maaaring ang videong ito ang pirasong kulang upang maganap ang pagpapalang ito. Ang manatili hanggang sa dulo ng videong ito ay hindi lang basta panonood. Ito ay pakikibahagi. Ito ay pagiging bahagi ng isang alon ng pananampalataya. Dahil kapag bumangon ang isang hukbo ng mga namamagitan, ang impyerno ay umaatras. At may isang kapangyarihan sa panalanging ito na maaaring humigit pa sa ating inaakala. Dahil kapag nananalangin ang bayan ng Diyos, may nangyayari. Manalangin para kay Papa Francisco, naisip mo na ba kung gaano kabigat ang kahulugan nito? Madalas nating marinig ang tungkol sa panalangin, ang paghingi sa Diyos ng pagpapala, proteksyon, at mga himala, pero paano naman ang pananalangin para sa mga taong gumagabay sa espiritual na buhay ng milyon-milyong tao? Ito ba ay responsibilidad ng ilan lamang, o may bahagi ang bawat Kristiyano dito? Dahil ang totoo, ang isang lider espiritual ay hindi lamang nagdadala ng magagandang salita at makapangyarihang pangaral. Siya rin ay nagdadala ng mga laban. Mga laban na hindi nakikita ng karamihan.
Si Papa Francisco ay hindi lamang isang taong may pananampalataya, kundi isang pastol para sa isang napakalaking kawan. At tulad ng bawat pastol, humaharap siya sa malalakas na hangin, hindi inaasahang bagyo, at mga pagsubok na sumusubok palakihin ang kanyang kahinaan. Ngunit kung ang simbahan ay nananatiling matatag, sino ang sumusuporta sa kanya sa pamamagitan ng panalangin? Ang Biblia ay punong-puno ng mga halimbawa ng pamamagitan. Tumayo si Moises sa harap ng Diyos at nanalangin para sa Israel. At kung hindi niya ginawa iyon, maliligtas pa kaya ang bayan? Si Samuel ay nanalangin para kay Haring Saul, kahit noong naligaw na ito ng landas. At si Jesus? Ilang beses siyang lumayo upang manalangin. At hindi lang basta panalangin, kundi mga taimtim at puspos na pananalangin, puno ng pananampalataya. Kung si Jesus mismo ay nakita ang pangangailangan ng patuloy na pananalangin, ano ang ibig sabihin nito para sa atin na sumusunod sa Kanya? Ngayon, ito ang malaking tanong, paano kung baligtad ang sitwasyon? Paano kung isang mahal mong lider Kristiyano ang nangangailangan ng panalangin? Isang pastor na nanalangin para sa iyo noon, nagpatibay ng iyong pananampalataya at tumulong sa iyo sa mahihirap na sandali. Hindi mo ba nanaisin na may isang nananalangin para sa kanya? Ngayon, isipin mo si Papa Francisco. Ilang beses na siyang nanalangin para sa iba. Ilang beses na siyang nagbigay ng mga salita ng pag-asa, naging huwara ng pagpapakumbaba, at ginamit ang kanyang tinig upang ipahayag ang pag-ibig, pagpapatawad, at habag. Ngunit ngayon, higit pa sa pagkilala, nangangailangan siya ng pamamagitan. Ngayon, pag-isipan mo ito, ilang espiritual na pag-atake kaya ang kinakaharap ng isang pinuno tulad ni Papa Francisco araw-araw. Dahil huwag kang magkamali, ang posisyong hawak niya ay hindi lamang isang impluwensya sa mundo, kundi isang malalim na epekto sa espiritual na larangan. At kung may isang bagay na kinamumuhian ng kaaway, ito ay ang makitang ang mga lider espiritual ay matatag, malusog, at tinutupad ang kanilang tawag mula sa Diyos. Ngunit talagang iniingatan ba ng Diyos ang mga taong ipinapanalangin natin? Ang Biblia ay puno ng mga patunay nito. Naalala mo ba si Daniel? Siya ay nananalangin ng tatlong beses sa isang araw at dahil dito, siya ay inusig. Ngunit nagpadala ang Diyos ng mga anghel upang isara ang bibig ng mga leon. Naalala mo ba si Moises? Noong nasa labanan ang bayan ng Israel, habang nakataas ang kanyang mga kamay sa panalangin, sila ay nagwawagi. Ngunit kapag siya ay napapagod at ibinababa ang kanyang mga kamay, lumalakas ang kalaban. May malalim na aral ito para sa atin.
Ang mga lider espiritual ay nangangailangan ng suporta. Kailangan nila ng panalangin bilang kalasag. At kung si Moises mismo ay kinailangang tulungan ni Aaron at Hur upang maitaas ang kanyang mga kamay sa gitna ng labanan, hindi ba't kailangan din ni Papa Francisco ang mga tagapamagitan na mag-aangat sa kanya sa panalangin upang patatagin ang kanyang kalusugan sa harapan ng Diyos? Ngayon, isang tuwirang tanong, sino ang handang maging bahagi ng pagkilos na ito? Dahil kapag ang isang lider espiritual ay napapalakas, hindi lamang siya ang tumatanggap ng pagpapala. Ang kanyang impluwensya ay lumalaganap, umaabot sa maraming buhay, at nakakaapekto sa maraming tao. At marahil, marahil nga, ang panalangin gagawin natin ngayon ay siyang mismong hinihintay ng Diyos upang pakawalan ang isang makapangyarihang tugon. Kaya, handa na ba tayo para rito? Paano kung ang sagot sa ating panalangin ay nasa daan na? Napag-isipan mo na ba iyon? Ilang beses tayong nananalangin, ngunit sa kaibuturan ng ating puso, tinatanong natin ang ating sarili, talaga bang narinig tayo ng Diyos? May nangyayari ba sa espiritual na mundo habang tayo ay dumadaing? Ngunit ang totoo, bawat salita na lumalabas sa bibig ng matuwid ay hindi binabalewala. Ang langit ay kumikilos kapag may pananampalataya. Ngayon, pag-isipan mo ito, ilang himala na ang nangyari dahil may isang taong nagdesisyong manalangin at hindi sumuko. Kung nagpagaling na ang Diyos ng mga hari, nagpanumbalik ng mga propeta, at bumuhay ng mga patay, bakit hindi niya palalakasin ang kalusugan ni Papa Francisco bilang tugon sa ating panalangin? Ang Diyos ay hindi nagbabago. Ang parehong kapangyarihan na kumilos noon ay narito pa rin ngayon. Ngunit tayo ba ay nananalangin ng may ganitong pananalig? Tayo ba ay dumadaing na parang tunay na naniniwala na mayroong himalang magaganap? Paano kung ito na ang pagkakataon natin upang masaksihan ang isang makapangyarihang patotoo sa ating harapan? Sinasabi ng Biblia na ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Ngunit ano ang ibig sabihin nito sa tunay na buhay? Ibig sabihin, kapag tayo ay nananalangin, hindi lang natin basta-basta inilalabas ang mga salita sa hangin. Tayo ay nagtatanim sa espiritual na mundo. At tulad ng isang binhi na nangangailangan ng panahon upang tumubo, ang ating mga panalangin ay may itinakdang oras upang mamunga. Ngunit handa ba tayong manatiling matatag sa pananampalataya habang dumarating ang kasagutan? Dahil minsan, sinusubok tayo ng Diyos sa proseso. Minsan, nais niyang makita kung magpapatuloy tayong manalangin kahit hindi pa natin nakikita ang himala sa ating mga mata. At marahil, marahil lang, ang panalangin ito para sa kalusugan ni Papa Francisco ay hindi lang tungkol sa kanya, kundi tungkol din sa pagpapatibay ng ating sariling pananampalataya. Ngayon, isang seryosong tanong, kaya ba nating magtiwala na ang Diyos ay kumikilos na, kahit bago pa natin makita ang resulta?
Dahil ang tunay na pananampalataya ay hindi nakasalalay sa nakikita ng ating mga mata, kundi sa pinaniniwalaan ng ating puso. At kung ang sagot ay paparating na sa atin, ang tanging natitira na lang nating gawin ay ipagpatuloy ang pananalangin hanggang sa ito ay maging katotohanan. Kaya, handa ba tayong manalangin hanggang sa huli? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.